Okay, good morning, good morning. Saan na ba? Saan na ba tayo? Andito tayo. Yun. Maayong adlaw sa atong tanan, no? Sa mga Bisayang dagko. Maayong adlaw. Ah, ah, lain ning atong topic ron, medyo ah, kung sa Bisaya, saksak sinagol. <laughs> No? Saksak sinagol gikan sa kang Cardo Kritiko. So sa Tagalog eh paksa natin ngayon is uh, samot-sari muna tayo, no? So gusto ko lang uh, ipakita sa inyo 'to para magkaroon din tayo ng idea o kayo ng idea. Ah, pwede kasi pagkakitaan ito, no? So ipakita ko lang yung mga ganito. Alam ko, yan. Alam ko mayroon na yan sa atin, no? Ah, napapansin niyo ba yan, mga kababayan, no? Lalo na pag may mga birthdayhan, tapos medyo may kaya yung uh, mga magulang nung nagbe-birthday ng mga bata. Yan, naaarkila yan, di ba? Yung para siyang mga inflatable na pwedeng paglaruan ng mga uh, party goers. <laughs> Tawag na, tama ba? Yung mga bisita, no? Uh, meron ding maliit niyan, uh, yung ganyan, no? Uh, aakyat sila doon, wala siyang ano, wala siyang hassle kasi nga uh, puro siya parang salbabida lang siya. So bubumbahan lang yan, mayroong makina yan na nagpapanatili sa kanyang hangin. Hindi ko alam kung mayroon na sa Pilipinas yan, no? Pero uh, dito sa kinalalagyan ko, <laughs> eh marami na yan, no? So ang gusto ko lang ipakita sa inyo na may bago dyan, no? Ito pa, dagdag pa natin ito. Yan, uh, it's party time. Tulad ng nakikita nyo, may mga padulasan, may mga jumping uh, parang uh, tent o ano man yan, yung magtatalon-talon mga bata. Uh, sa Pilipinas, napansin ko na rin yung mga may lubo. Pero dito, mga ganyan siya, no? Binubombahan ng hangin. Ngayon, kaya ko, uh, kaya ko uh, uh, blinag ito, pinost ito, kasi mayroon din akong uh, bagong natuklasan na uso dito, no? So, paki-panoorin nyo, panoorin nyo kung uh, pwede ito sa atin sa Pinas, no? Uh, yung mga utak, utak uh, negosyante diyan, yung mga uh, businessman nating mga kababayan diyan. <laughs> Kung may puhunan kayo, tingnan nyo to kung uh, uh, pwede ito sa atin, ano? Ipi-play ko itong isang uh, video uh, kung saan uh, nandun din ako. So, papakita ko lang. Okay.
Okay. Yun. Mayroong bagong uh, pauso dito sa <laughs> sa kinaroroonan kong lugar. Yun, yung nasa likod ko, yun. Uh, Game on Wheels. Uh, playground, yung mga padulasan. Ito yung bago ngayong style dito. Games on Wheels. So, para siyang arcade na, yan, pwede kang pumasok dyan sa loob. May mga naglalaro sa loob. Tapos dito sa labas may ano, yung dance step na parang uh, ano bang tawag niyan? Uh, basta yung sayaw sa atin din, mag-step-step ka, gagayahin mo yung lalabas sa T V, you know, sa screen, T V screen. So ito yung operator, yeah, this guy. Yan. So papasok tayo mga kababayan para makita natin.
It controls how you navigate on here. And then
Para makita nyo sa loob. Yan, hinahatak lang siya ng ano. Hinahatak lang siya ng ganito. Malakas na klase na uh, parang truck. No? Tapos mayroon siyang uh, mayroon siyang generator. So magandang hanap buhay ito, magandang negosyo. Ayan, no? Game, Games on Wheels, tapos mga telephone number. Tapos yan, birthday parties, corporate events, fundraisers, school events, and more. <laughs> And more. So, pasok tayo guys. Pasok tayo. Yan, mga bata. Oh. Yeah, here we go again. Okay. They're, they're playing now. Okay. Look at them. They enjoy. Yun, yung may mga screen doon. No? Pati dito, may screen. Tapos naglalaro, may mga naglalaro na. For example, this one. Yan. So, buong ano siya, buong parang bus, buong bus na ginawa siyang ano, ginawa siyang arcade. Pero ang tawag sa kanya dito is uh, Games on Wheels. Ayan, tuwang-tuwa yung mga bata. From pagkatapos ng kain-kain, dito na sila. Pagkatapos ng party, kain-kain, dito na sila. Naglalaro na. Okay, so yun yung ano, yun yung uh, sitwasyon natin dito. <laughs> Yeah, wow, they're, they're dancing now, huh?
Dancing, yeah, dance party.
<laughs> Dance party. Yan, meron din siyang ano, Medyo masilaw lang, kaya hindi masyadong uh, napapansin yung T V screen, pero dalawa yung T V screen, oh. So, yan. Ayan, nagsusumba-sumba na yung mga bisita namin iba. So, that's it. Yun lang mga kababayan, mga kaibigan. From Games on Wheels. Okay. Yun. Yun ang mga, mga kaigsuonan, no? Mga kwartahan diya sa Visayas ug Mindanao. <laughs> No? So, uh, isa siyang bagong <clears throat> excuse me, isa siyang bagong uh, uh, pwedeng uh, taan, no? Makita nyo naman yung idea, para siyang bus na inalis na yung mga upuan, ginawa nilagyan siyang parang eh, um, para siyang loob ng sinihan tingnan eh. Medyo madilim siya pero kaya nga may generator kasi nga uh, para may konting ilaw, may konting uh, aircon siguro yon o fan para yung mga batang maglalaro doon eh hindi mainitan. So kaya may generator, tinuro ko naman doon sa video. May may ano, may uh, generator. So sa madaling sabi, pag uh, yun ang mga may okasyon eh may kakayanang mag uh, uh, umarkila, eh pag-isipan natin, pwede rin siguro nga isang uh, negosyo yan. So kung mayroon kang pick up dyan, ang tawag kasi dito is truck, no? Hinahatak lang yun para siyang maliit na twenty footer na van o na container van. Pero actually ano lang yun eh, uh, may gulong siya kung napansin niyo sa video. May gulong siya, hahatakin mo nga lang. So yun, uh, bukod kasi sa mga nabanggit na natin na katulad nga ng mga ganito, no? Ewan ko kung mayroon na sa Pilipinas yan. Uh, maganda ring uh, negosyo yan, no? Hindi naman basta-basta nasisira. Tapos uh, kung saan yung mga birthday party, ayun, ipapaarkila mo yung mga ganyan, no? So yun lang, uh, pinakita ko lang kung ano yung bago, no? Kung ano yung bago, yung uh, Games on Wheels. Okay, yan lang ang ano. Uh, tandaan natin, uh, dito ang tawag nila is Games on Wheels. Para siyang arcade na mobile. <laughs> Mobile arcade. <laughs> Okay, so mag-ingat tayong lahat at uh, mabuhay kayo. Sana uh, itong uh, content natin is uh, tinawag ko ngang uh, samot-sari sa Tagalog or saksak sinagol sa ato ng mga Bisaya. Uh, maayong adlaw ninyong tanan, no? Maayong adlaw.